Isang kainan sa may Japan ang pinasara ang two thousand na branch nila matapos na may makitang daga doon sa isa sa mga pagkain nila. Ito ang restaurant sa may Japan na Sukiya na gumulat nga sa napakaraming mga tao nang ipasara nila yung two thousand na branch nila. Kilala yung Sukiya sa mga pagkain nilang may mga sabaw, beef on rice bowls, curry at marami pang ang iba. Nangyari itong pagpapasara matapos ngang may makitang isang daga doon sa isa sa mga hinanda nilang pagkain. Maliban pa nga doon sa malaking daga, meron pa silang mga napansing mga insekto doon sa iba pang mga pagkain nila. Dahil sa nangyari, agad namang humingi ng tawad yung manager nga ng branch at nirefund nga niya yung binayad ng customer, pero ayun nga lang, mabilis na ngang kumalat yung balita tungkol dito. Tapos nga yung insidente, pinasara muna nga nila tong branch na to at pina-exterminate nga nila yung mga insekto para hindi na nga daw to maulit pa. Pero ayun nga lang, dahil kumalat na nga yung balita, dito na nga nagbigay ng statement yung nagmamay-ari nga ng Sukiya na sinabi nga nilang ipapasara daw nila lahat ng branch nila para masigurado nga daw na hindi na ito mauulit ulit. Hindi naman din permanent yung pagpapasara nila, and sa katunayan, nagsarado sila noong March thirty-one and April four nagbukas na rin sila ulit, so parang kahapon lang din. Nagbigay naman ng statement yung nagmamay-ari nga sa Sukiya and sabi niya, "We would like to offer our deepest apologies to the customer who contacted us to the great pain and inconvenience caused. We would also like to apologize again for the great inconvenience and concern caused to our customers and related parties who regularly use Sukiya." So ayun, sobrang kudos doon sa nagmamay-ari nga ng Sukiya kasi naging accountable nga sila doon sa nagawa nilang mali and pinasarado naman nila lahat kahit isang branch lang naman yung nagkamali. Hindi rin naman to masyado nakakagulat kasi sa may Japan, mataas din naman talaga yung standards nila pagdating nga doon sa pag-handle ng mga pagkain. And so, dapat lang naman, tama lang din naman yung ginawa nila. Dahil sa balitang to, medyo naalala ko yung issue dito sa Pilipinas, yung sa towel manok, na alam mo yun, mas marami pa yung taong kumakampi doon sa kumpanya kaysa doon sa mga naging biktima mismo. Nasabi nung ilan na bakit pa kailangan magkaso, bakit pa kailangan mag-post, bakit hindi nilang papalitan, bakit hindi isipin yung mga empleyadong posibleng matanggal sa trabaho. Ganito kasi yan eh. For comparison, napanood nyo ba yung sa may balita na nagkaroon ng graffiti nga doon sa may M R T or L R T na tren? It's not the fact kasi na na-vandalize yung tren eh. It's about the fact na na-vandalize yun in the first place. It's not about doon sa pinaint nila eh. It's a matter of security and paano sila nakalusot and paano sila nagkaroon ng access doon sa tren na yun in the first place na concerning kasi kung ganun lang pala kadali mapuntahan tong mga tren na to, then possible na may mga masamang taong i-take advantage itong lapses na to. For me, the company should always be liable doon sa mga issues nila, particularly nga doon sa mga pagkain, kahit na kahit nga kasalanan yun ng mga empleyado, kasi sila yung nag-hire doon eh. And for me, dapat talagang malaman to ng mga mas maraming tao and also, dapat may mawalan talaga ng trabaho para sa mga ganitong pagkakamali. Alam ko sasabihin ng iba, pagkakamali nga lang eh.
Alam nyo kasi sa ganitong lugar, walang lugar para sa pagkakamali. Kasi for example nga, yung towel manok issue, kinokonsume ng mga tao yung produkto nila eh. And worst case scenario, yung mga ganito, it could end up damaging someone's life kung meron silang makuhang virus or sakit galing doon sa bagay na hindi dapat nandun. So ayan, I think kung mabiktima ka ng mga ganito, I think you have the right to ask naman for any amount you want kasi pwede ka maapektuhan natin yung mental health mo, yung mismong physical health mo. Alam mo, maraming posibleng maging epekto yan eh. Also, sa mga nagsasabing dapat hindi na lang daw i-post, dapat papalitan na lang daw, hindi kasi dapat ganon. Dapat maging accountable yung kainan na yon doon sa pagkakamaling yon. And also, kung sino man yung nagkamaling yon, dapat talaga siyang maparusahan. Kasi kung usapang pagkakamali sa pagkain, hindi lang normal na pagkakamali yan eh. Kasi ang nire-risk mo, buhay ng taong kakain yan. So ayun, kudos sa Sukiya for being responsible doon sa pagkakamali nila and sana hindi na ito maulit pa. Yun lang. Thank you.